Sinorpresa nina Zanjoe Marudo at Ria Atayde ang karamihan sa naganap nilang pag-iisang dibdib noong Sabado, March twenty-three, twenty twenty-four. Base sa mga larawang na ibabahagi sa social media, ang kanilang simple but elegant wedding ay dinaluhan lamang ng malalapit nilang mga mahal sa buhay. At ilan nga sa imbitado sa mahalagang kaganapang ito ay ang pili nilang celebrity friends. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na Spotted sa Kasal nina Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Joshua Garcia. Katulad ng inaasahan, hindi pinalagpas ni Joshua Garcia ang pagkakataon na masilayan ng isa sa espesyal na araw ng kanyang dalawang kaibigan. Bukas na aklat sa publiko ang pagiging malapit ng tatlo sa bawat isa. Mula sa kanilang mga out-of-town trips sa loob at labas ng bansa hanggang sa anumang okasyon, kabilang sila sa barkadahan na tinatawag na Nguya Squad. Sa larawan at video na naibabahagi online, kitang-kita ang labis na kasiyahan ni Joshua sa panibagong yugtong ito ng mga kaibigan. Sa isang video na kuha sa after party, game na game si Joshua sa pagbibida ng sayaw at kanta. Makikitang kasama niya ang groom at ilan sa kanilang mga kaibigan na kumakanta ng kanta ng Village People na Y M C A na nagpatawa sa mga netizen. Samantala sa isa namang video clip, kinaaliwan ang tagpo kung saan makikitang talagang hindi pinatakas ni Joshua si Zanjoe sa kantahan at nagkulitan pa sila sa pagduet sa kantang Jopay ng Mayonnaise. Kathryn Bernardo. Ang pagdalo ni Kathryn Bernardo sa kasal nina Zanjoe at Ria na pawang malapit sa kanya ang siyang nagtapos naman sa issue at pangkikwestiyon sa tunay na estado ng kanilang pagkakaibigan. Matatandaan na sa kasagsagan ng hiwalayan noon ng KathNiel, lumabas ang espekulasyon na di umano'y pinili ni Ria na dumistansya upang wag madamay sa gulo, lalo na at parehong malapit sa kanila ni Zanjoe sila Kathryn at Daniel. Kaya naman maraming netizens ang nagpabatid ng kasiyahan na makita ang presensya ni Kath na isa sa nakisaya sa mahalagang pagtitipon. Patunay ito na going strong pa din ang kanilang samahan. Sa isang larawan ay makikitang all smile ang tatlo na nagpakuha ng larawan kung saan ay niyakap ni Ria si Kath habang si Kath naman ay nakaakbay sa kaibigan. Maging ang nakababatang kapatid ni Ria na si Gela ay ramdam din ang pagkasabik kay Kathryn. Sa larawang ibinahagi niya sa Instagram, binida niya ang larawan nilang magkayakap at nilakipan ng caption na "Another one I missed, love you ate," at Bernardo Kath.
L A. Tenorio. Spotted din sa kasal ang isa sa mga malapit na kaibigan ni Zanjoe, ang Pinoy basketball star na si L A. Tenorio kasama ang kanyang misis na si Cheska. Upang ipaabot ang labis niyang kagalakan sa isang Instagram post, nagbahagi siya ng carousel of photos na kuha sa kasal. Kalakip nito ay ang sinulat niyang sweet na message para sa newlyweds sa pagsasabing excited siya na maging bahagi ng buhay mag-asawa ng magkasama sa susunod na limampung taon at higit pa. Mensahe ni L A, masayang masaya ako para sa inyo mga tol. Always remember that me and at Cheska underscore B T and our family will always be here for you. Love you guys. Tinugunan naman ito ni Ria ng komentong, love you tol. Maine Mendoza. Present din sa mahalagang okasyong ito si Maine Mendoza. Ramdam ang walang mapagsidlan niyang kaligayahan dahil tulad niya ay ganap na rin pinasok ng kanyang sister-in-law ang married life. Matatandaan na noong nakaraang taon nang pakasalan niya si Arjo Atayde. Gamit ang social media, ibinahagi ni Maine ang ilang tagpo sa naganap na intimate wedding at kitang-kita nga ang full support niya sa bagong kasal. Unang nga riyan ay ang pag-repost niya sa post ni Zanjoe tungkol sa kasal. Maliban dito ay nagbahagi din si Maine ng black and white photo ni na Zanjoe at Ria kung saan makikitang magkayakap ang mga ito sa isa't isa. Sinulatan niya ito ng maikli ngunit matamis na caption na, Hi sa these two, kalakip ng isang red heart emoji sa dulo. Jane Oineza and R K Bagatsing. Kabilang din sa dumalo at masayang nakipagdiwang kina Zanjoe at Ria ay ang celebrity couple na sina Jane Oineza at R K Bagatsing. Sa kanyang Instagram story, binida ni R K ang ilan sa mga kaganapan sa kasal. Kasabay nito ang sinulat niyang mensahe ng pagbati. Anya, happy birthday and congrats, Mister and Missus Marudo. Samantalang nag-iwan naman si Jane ng mensahe sa newlyweds ng komentong, cuties, so happy for the both of you. Sinamahan niya ito ng isang red heart at heart hands emojis. Daniel Padilla. Bahagi ng Nguya Squad si Daniel at hindi sekreto sa kaalaman ng karamihan ang matibay nilang samahan ni Zanjoe. Bukod sa mag-B F F ay golfmate din ang dalawa. Kaya naman sa pagpasok ni Zanjoe sa buhay may asawa, tiniyak ni Daniel na masasaksihan niya ang simulang ito sa piling din ng kaibigang si Ria. Bagamat naroon ang issue sa pagitan nila ni Kathryn dulot ng hiwalayan, mababakas na hindi hinayaan ni Daniel na maapektuhan nito ang masayang pagtitipon. Game na game siya nakipagkulitan kina Zanjoe at sa iba pang bisita. Samantala, hindi naman maitatanggi na dahil sa kasalang ito, marami ang nabigyan ng kaliwanagan. Katunayan, maliban sa friendship ni Ria at Kathryn, ikinatuwa din lalo ng mga taga-subaybay ng kanilang barkadahan ang tagpo sa pagitan ni Daniel at Joshua. Sa hiwalayan kasi noon ng Kathniel, umugong ang haka-hakang may hindi napagkasunduan ang dalawa matapos umanong punahin ni Joshua si Daniel sa naging trato nito kay Kathryn.
At sa pangyayari ngayon, tila ba natuldukan ang kung anumang pang-iintriga sa kanilang pagkakaibigan. Sa isa sa mga videos na ipinost ng kapatid ni Zanjoe na si Zani, makikita sina Daniel at Joshua na nagduduet sa kantang Jopay. Nakaakbay pa si Joshua kay Daniel na may hawak namang baso ng alak. Dominic Ochoa. Kabilang naman sa namataan sa selebrasyon ay ang aktor na si Dominic Ochoa. Kasama niya ang asawang si Denise Ochoa Go na siya namang gumawa ng natural bride makeup look ni Ria. Enchong Dee. Sa anumang mahalagang okasyon ng mga Atayde, tila hindi naman nawawala ang presensya ni Enchong. Malapit ang aktor sa buong pamilya at malalim ang samahang nabuo niya sa mga ito. Katunayan, matalik na magkaibigan si Arjo at Enchong at isa siya sa naging groomsmen sa kasal nila ni Maine. At sa paglagay ni Ria sa tahimik, hindi nakaligtaan ng pamilya na maging bahagi muli si Enchong. Masaya ito nakihalubilo sa mga bisita at iba pang miyembro ng magkabilang pamilya. Darren Espanto. Bago pa man isinapubliko nina Zanjoe at Ria ang tungkol sa naganap nilang kasalan, nauna na nagbahagi ang kaibigan nilang si Darren ng mga larawan mula sa nasabing okasyon. Sa kanyang Instagram stories, nagdagdag siya ng kakaibang katatawanan sa pagdiriwang ng thirty-second birthday ni Ria na hinangaan ng mga fan sa kanyang masayang pag-uugali kasama ang iba pang mga kilalang personalidad. Pinasaya ni Darren ang mga taga-subaybay sa pamamagitan ng pagbahagi ng mga larawan mula sa pagdiriwang na nagpapakita ng mga joyful moments kasama sina Kathryn, Joshua, Enchong, Jane at R K. Nariyan ang kanilang mga wacky post at nagbiro pa si Darren sa pagkawala ng mismong birthday celebrant mula sa nakakatawang mga frame. Anya, kung sino pang may birthday, siya pa wala sa larawan. Ang pagtitipon ay nagpapakita ng elegance kung saan ang mga celebrity guests ay nakasuot ng pristine white formal attire na nakadagdag ng sophistication to the celebratory ambience. Matapos nga ang anunsyo, lumalabas na hindi lang birthday ang dinaluhan ni Darren, kundi kasalan. Sadyang hinintay niya muna ang mismong mag-asawa ang maghatid ng masayang balita sa publiko bago siya maglabas ng kung anumang detalye. At sa isang Instagram post ni Darren, bakas ang kasiyahan niya na maging parte sa simula ng Road to Forever ng kanyang tinuturing na ate at kuya. Pagbati niya, Mister and Missus Marudo, congratulations ate and kuya. Sa isa pa niyang Instagram story, binahagi din ni Darren ang video kung saan makikitang nagsasalita si Zanjoe habang katabi ang kanyang kabiyak. Binida din niya ang hugging photo nila ni Ria. Gela Atayde. Si Gela Atayde ay agad namang nagpaabot ng suporta sa panibagong chapter nina Zanjoe at Ria. Gamit ang social media, pinabatid niya ang kasiyahan at mainit na pagtanggap kay Zanjoe ngayong opisyal na niyang itong kuya. Bukod pa rito, ay nagbahagi din siya ng carousel of photos and clips at ilang mga kaganapan sa kasal.
Sa kanyang Instagram post, binati niya muna ng kaarawan ang kanyang ate. Kasunod nito ay ang pagpapahayag niya ng pasasalamat kay Zanjoe dahil sa pagiging totoo, supportive at mapagmahal nito. Sa huli ay tiniyak niya sa bagong kasal na, I am right behind the both of you, sa salo at sa salo always, in all ways. Tinugunan naman ni Ria ito ng komentong, Love you Guaps, thanks for everything. Samantalang si Zanjoe naman ay nag-iwan ng tatlong red heart emojis. Yubs Azarcon. Siyempre, hindi rin nawala sa mahalagang okasyong ito ang isa sa pinakamatalik na kaibigan ni Zanjoe at kanya ring golf buddy, ang aktor at komedyanteng si Yubs Azarcon. Makikita si Yubs na game sa pakikipagtagisan ng sayawan sa groom sa salyo ng awiting Y M C A. Chill na chill at ini-enjoy ng magkakaibigan ang salyo ng musika kung saan kasama din nila dito si L A Tenorio. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi din ni Yubs ang black and white photo ng bagong kasal na nilikipan niya ng caption na, At only Zanjoe Marudo sending you love. Ilan pa sa mga celebrities na namataang dumalo sa kasal na kilalang malapit sa pamilya ay sina Eula Valdez, Smokey Manaloto at maging si Bayani Agbayani na biniro pa sa kanyang extravagant hosting.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!